Kami sa park, guys. May mga bata ngayon dito. Parang nag-tour to sila. Tingnan niyo, oh. Ayan. Ang dami.
Mauhaw mo, pwede mo inom diri ah.
Ah, ka nga kuan ate. Nga hotel. Balamar pod. Ah, dapit nga lugar.
Ay, wala. Sa plastic naman ni.
Ah, diretso na ka?
Wala siya nakapasok sukat.
Ah. So, Hello.
Tingga na.
Pila nakakabulan natin ga?
Isa.
Interview.
Ano pakita now?
<laughs> Joke.
Ipakita imong naong.
Ay, wala.
Matingala ilang pamilya <laughs> natin.
Sigma, demonetize na siya. Kita mo now.
Hala, one month dugaya na oy.
10,000 views ang ano sa akin.
Dugay-dugay na no. Pero okay ra na ate.
One month meron. One month. Yedron, nine kami.
Atis diretso na ang inyong kuan kanang dili na ka mag kanang season season ba.
Lagi kaloy.
Diretso na ba? Pare ani sa iya mo pare <laughs> nagkatay kay
Balik na siya kata.
Dili siya ganahan kuan muundang.
Ah, ako okay naman. Willing to wait naman ako.
Willing to wait para ma-success.
Okay ra na si kuan kay may pinagpa. Maama naa siya college manggod, di ba?
Yun na nga. Yung may mga estudyante ba?
Oo. Di mo talaga makuan.
Bakit ako man nga din may kakailangan?
Ah, ako din may estudyante pero isa lang naman kapatid
Kailangan.
Kapatid sa Pilipinas, mabayad sa mga utang.
ko. Bunso
Ano sabihin dito?
Utang lang naman.
May ano.
Makakapaghintay ang utang.
Naman,
Ayan oh, pakalbo na siya.
Ang tuition fee hindi. No tuition fee, no exam.
Day, unsa man imong maisulti karon sa ano?
Interview sa siya.
<laughs> Perminti na lang gyud ko na sa live din. <laughs> Sugo na lang gyud samok-samok ani.
Okay naman, wala may ano sa kuha dere.
Ah, okay ra ka, day. Tanggap pa rin mo na kaon baya ka din ha ah.
Oo, tama, oo.
Okay ra na siya.
One month na natin.
Kay nangarap baya ta
Okay naman.
Pero magpulis na ka.
no?
Human na, police clearance pa lang.
Ay, dili ka tong muadto. Muadto sa pulis ba?
Wala pa. Wala pa.
Ah.
Sige, kaon diri ang
Sige lang kay ingana gyud ang kinabuhi nato day kay syempre Europe pa more. Manang okay lang ay para ma-experience pod.
Hello.
Para na po ta experience na lain
Andito kami sa kuan, sa bundok.
sa bundok. Hi, mamang.
<laughs> Hayaan mo na ate si kontra hindi kontra mas stress ako, di ba? So dapat igala-gala mo.
Te, pa-picture ka dito. Te.
Main square.
Picture na kayo, ako na hawak niyan, be. Saan to?
Asa siya maadto dong?
Moadto mi sa kuan sa main square.
Kita ta dito.
Kami square, ang ganda.
Oo, sa taas.
Sige, sige, sige. Pang libre ha, og tinapay lang. <laughs>
Wala ko datong. Walang pera.
Sana all nakasahod na. <laughs> Magkano yung sinahod kahit
Wala ang sahod, cancel.
naka-live?
Na-cancel ang sahod kasi nga daw naka-sick leave.
<laughs>
Walang sahod.
Nandito kami sa kuan ngayon. Sige na, punta na kami.
Sino kasama mo? Sino kasama mo?
Sila ate. Sila ate.
Sino ate?
Yung dati.
Ah, yung mga galing seaside.
Oo.
Ah, buti naman mga kasama ka kasi para tayong walang pasok.
Oo. Nandito kami sa
O sige, mag-message ako sa'yo pag ano.
main square na lang tayo kita.
Okay.
Sige, sige. Hi guys. Nandito kami ngayon sa kuan oh. Sa park. Kita ba? Sa Park Maksimir. Gagala tayo. Kasi wala pa kaming work. So gala muna with friends. So ito yung ano. Pumunta kami sana ng kuan. Yung ano ba yung sa zoo. Pero may takot sa amin dito ng kuan, ahas daw. Ewan ko kung meron bang ahas dun. Ayan po. Kuan na, naninilaw na yung mga puno. So mag-fall na yan. Doon may tubig, may inumin doon oh. Doon, bili kayo. Dito sa kabila, be.
Magkano kaya to?
1 euro lang yan.
€1 lang?
Masarap yan. Anong inumin nila? Mga juice?
May mga coke doon ay.
Bye! Ay, dede.
May ayan oh, na nilaw na yung mga dahon. Makakalbo na kasi yan siya kasi taglamig na. So itingnan nyo.
Wala yan dyan. Meron dito siya bumili. Diyan?
Ng coke? May tubig doon oh, ay yung mga coke doon.
Wala bang tao doon?
Meron.
Mamaya ang pabalik.
May maraming tao dito pag summer, pag winter, hindi masyado. Ayan oh. Bibili kami ng coke.
Layo, malay lang park doon.
Ay inumin.
Ang palok.
Yan po oh. Ate. <laughs> Gigutom.
Ano? I-monetize mo na yon. 10,000 views. Magkano yun?
Wala pa man akong kita. Sa TikTok lang kasi yun. Okay lang naman.
Monetize mo.
Sa YouTube na monetize na ako.
Oo.
Kaya okay lang. Doon ko ina-upload yung iba. Bili muna kami ng inumin.
May ahas doon. Ayoko.
Asan?
Ayun, stop toys na ahas.
<laughs>
Soft drinks.
Malawak to siyang kuan. Yung park dito malawak. Dadaan muna kami kasi bibili sila ng Coke. Sila ate. Ate, ayaw na ko palit eh. Na ako'y tubig. Malawak to siya na kuan na park. Hanggang dulo pa to. Hi guys! Nandito kami sa Park Maksimir. Pupunta sana kami ng zoo pero may takot pala dito, may phobia sa amin sa kuan dito sa ahas. So hindi na lang kami tutuloy.
Pinapakain ba yun itong mga baby dito?
Wala ko kabalo. Ginapakaon gyapon siguro. Ayan oh.
Ah, sige na, dahil picture ko.
Ang ganda ng ano ng baby.
Hala, ang ganda oh.
Kaya nga.
Kaya nga dyan kayo, may background yung bibi.
Namamatay na yung mga puno guys.
Dalawa kayo, di pa kayo. Ay, may.
Ayan oh.
Dalawa, mahulog kayo ha.
Mahulog tayo.
O, dahil ganyan, ganyan.
May nagpicture-picture pa dito mga kabayan.
Day, sumakin. 1, 2, 3.
Tama in.
Ganyan. 1, 2, 3. Pareho kayong, baligtad, pareho kayong paa. 1, 2, 3. Sumakin, day. Ay, isa pa, pag ganyan. Para kita lahat ng bibi. Dalawa kayo.
Mahulog tayo to.
1, 2, sumakin. 1, 2, 3, sumakin.
Stomach in guys. <laughs>
Ganda na kuha nyo.
Hala, ang cute ng mga bibi. May kulay siyang parang green.
Ganda ng ano, bibi.
Hindi, okay na yun mo. Sumakin pa. Dito.
Ang cute ng mga bibi oh, para siyang kuan.
Maganda ang ano.
Ang cute ng ulo nila. May isda ata dito.
Pagkain, May?
Tinapon ko sa basura.
May nagpapakain din ata niyan.
Asan na yung bag mo? Payong mo.
Ayan, pa kuan na yung mga papatay na yung mga puno guys kasi taglamig na dito. So lahat yan magiging kalbo na yan sila. Parang patay na yan siya na parang ganito oh. Parang mga branch na lang siya, wala na siyang mga leaves. Mamamatay na siya kasi taglamig na po dito.
Isa pa, isa pa din.
So ayan po.
Picture mo kami, nakaganyan.
Pagkatapos ito, uwi na rin kami. Pupunta kami ng main square kasi may imi-meet up kami doon. Tapos igala ko sila kasi uwi na yung isa dito na kabayan. Babalik siya sa Qatar. Doon na siya mag-work. Although may work naman siyang inaantay, pero ayaw niyang mag-antay ng matagal kasi mga 1 to 3 months pa po yung bago niyang working permit sa bago niyang employer. Tapos yun, nakapag-decide siya na babalik na lang daw siya ng Qatar. Gawa nga ho ng single mom siya. Tapos, hindi naman kinancel yung visa niya doon sa amo niya dati. Tapos, single mom siya. Tapos, may pinapaaral pa siyang college. So, kailangan niyang tuloy-tuloy yung work. Kaya yun, babalik siya. So, October 11, babalik na po siya ng Qatar. So, may ticket na siya actually. Tapos yun, kaya sinamahan ko muna sila dito para hindi siya masyadong ma-stress.
Igala, may ano, upload mo sa YouTube para ano, para ma-monetize mo.
<laughs> Monetize.
Kaya nga.
Tapos na no, ano?
Dugayan mo dito eh. Ayaw na lang.
Tapos ako lang, unsa na yung trabaho nimo? Wala pa kayo.
<laughs>
<laughs> Saka na mag-interview pag nakatrabaho na.
Tingga ni siya guys.
<laughs> Tingga na siya guys ang buwan.
<laughs> Parang dugayan nimo dito sa kuan day Qatar gyapon no.
Oo, same employer lang na.
18 year.
18 years.
Butan sila eh.
Oo, buutan man sila. Mao ganing kaso lang, ang ano lang nako sa ilaha kasi di gid sila mohatag og day off.
Daw ang puli sa imuha. Ah.
Oo, di gid sila mohatag og day off. Mutaas lang sila og di mohatag day off niya. Ah, gitakaan ako sa 18 years. Oy, gusto na nako mag 18 years.
Oo, sumupod biya no.
Tumandang dalaga na nga doon, 18 years.
Dugaya kay nimo. Dugay na kayo siya sa Qatar guys, 18 years.
<laughs> Tarong nga pag-interview dali eh. Oh, nakauna din na.
Tapos <laughs> wala man gud.
<laughs> Ganyan ako ng ganyan. Nakaon pala.
Tapos pumunta na siya ng kuan, nag-Europe pa siya.
Hindi, hindi ka, wala ka sa video.
Pero okay din yung amo niya sa Qatar kasi 18 years siya sa amo, di ba? Sumabait.
Waiting din.
Mabait naman, 18 years.
Mm.
Waiting yung mga amo niya.
Okay lang naman sila kaso ano, nakakasawa na din ng walang day off.
Mm. So may kapalitan ka na at
Wala kasing off doon. Nagtataas sahod pero walang off.
Makasawa gyud.
Pwede kasama sila pag lumabas pero hindi ka pwede mag-solo.
Pero gatour gyapon sila di diri sa mga Europe country.
Oo, no. Oo. Ano, every summer nag-tour sila sa Europe. Noong baby pa mga bata lagi akong kasama. Ngayon malalaki na, hindi na kasi hindi na kailangan ng yaya, malalaki na.
Mm. Mm.
Yung ano pala, yung